ati ar, August 2015 ni abroad ko ati sa Saudi Arabia. Mibiya ko ati nga isa kabag ang akong dala og isa ka adlaw mihangyo ko sa akong mama ate nga isuroy niya ang mga bata para dili ko makita sa mga bata sa akong paglakaw. Murag mo po ang akong dughan atong na ate. Og bisan karon nga nag-asoy ko aning akong kasinatian dili kaya nga mutulo ang akong luha Ate samtang ako nagbiyahe padulong sa airport walay hunong ang akong luha grabe na akong hilak tungod kay sakit kaayo ate sa akong buot nabiyaan ang akong mga anak Wala ko'y choice, ate. O wala ko'y laing choice tungod kay kinahanglan akong manarbaho para buhion ang akong anak. Kaluoy sa choice ate, nakalarga ko o naabot ko sa Saudi Arabia. Wala ko magdahom, ate, no, nga usa kadakong dagok ang mo suway sa akong pagpanimpalad. Wa ko magdahumati nga salbahi di ay kaayo ang akong unang amo. Abi ni mo ati R. Wala ko'y sweldo-sweldo. Kay kuno na adaw salary deduction para sa agency. Gikuha pa ati R ang akong cellphone o ang akong passport sa akong amo. Usahay ati, dili pa ko makakaon. Usahay matulog ko nga gakutoy ang akong tiyan. Wala ko'y laing mahimo ati kundi ihilak na lang ang tanan. Akong gihuna-huna ang akong mga anak kung unsa ang ilang gitaon. Giangtos ko ang tanan hangtod nga wala na ko kaagwanta ati o milayas ko ati tungang gabi. Milayas ko ati sa akong unang amo Waku ko kahibalo kung asa ko paingon ate. Tungod kay wala man koy cellphone, wala pud koy katawagan. Aduna koy number sa akong agency ate, apan wala koy cellphone nga magamit para sila kontakon. Abi nimo ate, samtang hilakaw ko sa kalsada, adunay usa ka nga mihuno. Usa ka lalaki ate ang migawa sa maong sakyanan nangurog ko ati sa kahatlok. Nihangyo ko niya ati nga iya kong tabangan para dadon ko niya sa agency. Ugtuod man ati, iya kong gipasakay sa iyang sakyanan. Misikay na lang usab ko ate sa pagtuo nga iya kong tabangan. Tugod lagi kay ngit-ngit na kaayo ate, wala ko kabalo nga naanaday ni sa disyerto. Wala ko magdahong ating nga disyerto na dahito ang iyang gidal nako. ko. Mihunong ang mausakyanan sakyanan ate o iyang gigunit sa kakotsel yun. Grabe na kung ampo ate nga dili ko niya patyon, Unsaon na lang ang aking mga anak nga naa sa Pilipinas. Mihangyo ko sa maong Arabo ati nga kung unsa man ang iyang gusto akong ihatag. Dili lang po niya patyon. Og dito ati iya kung na mas tamasan. namastamasan. na mas tamasan ko ati sa maong Arabo. Wala ko ilaing choice kundi pasagdan siya sa iyang gibuhat. Dari ka na ko. Og ihatag ang iyang kagustuhan. Og man. Sa dihang nakuha na niya ang iyang gusto, iya kong gipangutana ate. Kung unsay nahitabo nganong nung nilayas ko. Ako kisaysay ang akong experience ate sa akong amo. O kalit nga aduna kini siya gitawagan sa iyang cellphone. Abi ni mo dili ko makasabot og Arabic language. Pero nakasut na ako'y gamay nga na sabtan sa ilang istorya. Ati or, ta, matod niya iya daw kong tabangan. Sa laktod, iya kong gidala sa iyang amigo. Sa laktod, ati, iya kong gipalitan og sanina tungod kay nilayas ko sa au, akong amo nga wala ko'y dalang sanina. Og tuod man ate, nagdali-dali ko og ilis. Og iya kong gihatod sa usa ka balay ate. Wala ko damha nga iya day kong gibaligya. Iya kong gibaligya ate sa usa ka pamilya nga nangita usab og katabang. Mao di to ang iyang racket ate, mangidnap og mga pinay og ibaligya. Tuod man natin itrabaho ko sa usa ka pamilya nga walay pinarmahang kontrata. Kay illegal man ang akong papilis at tungod kay nilayas ko sa una akong amo. Dito ate ila kong gitaguan, gitaguan ko sa akong bagong amo kay illegal man ko. Ate niabot ko og 3 months. Ug buutan kaayo sila dirikan kanako. Ug dito ati nagdugay ko sa akong ikaduhang amo. Tungod kay buutan o pinangga ko sa iyang mga anak. After pila ka bulan ate, ilan akong giswelduhan. Kung unsang akong sweldo sa akong unang kontrata, mauusab ang ilang giswelduhan nako. Dili ko malimot, June 27. Adlaw na kong natawhan ate, wala ko magtuo nga ila dai kong regaluhan. Girigaluhan ko sa akong amo ati og cellphone Galaxy 27 og laptop. Lipay kayo ko ati, ganit naglukso-lukso ko sa tumang kalipay atong higayuna. Tungod kay, makuntak na naku ang akong pamilya og maistorya na naku ang akong mga anak. Maong ati na ning kamot ko, nagbinuutan nagbinu ko pag ayo gibuhos ko ang akong pagkabuutan dito sa akong ikaduhang amo. At is, sa, sa laktod, una na akong gibuhat sa dihang naanak ko'y laptop o gip, gipayagan po ko sa akong amo nga mo sa ilang internet o sa uban pang gadget. Nag-register ko sa dating sites www.plentyoffish.com Usa kini kaditing side sa ate. Tada sweldo ako ate ang katunga akong ipadala sa Pinas. O nagtigom usap ko gamay ate just in case. Ate sa laktod, aduna na ko'y nahimamat nga usak ka Amerikano. Buutan ka siya na ako ate. Akong giasoy kaniya ang akong experience nandun ako'y anak sa Pilipinas ug ang rason ngano niabot ko diri sa Saudi. Sa laktod ate, naluoy ang afam diri kanako. Ate, niingon siya nga iya daw kong tabangan financially. Ugtuot man ate, bisan idara na ang maong afam. Ate nagkarelasyon ni. Og sulod sa duha ka bulan, niingon ang afam nga ipauli daw ko sa Pilipinas kay makikita siya nako. Atong higayon na ate, wala ko kabalo kung unsaon ako pag istulyang akong among. Wala ko kabalo ate kung unsaon ako pag uli sa Pilipinas tungod kay wala man ko ipapilis ug illegal ang akong pagstay sa Saudi. Pero buutan kayo ang akong amo, ate. Sila ang nangitag paagi. Huwag naghikay sa akong papilis para maulik ko sa Pilipinas. In short, gitabangan ko sa akong amo, ate. March 12, 2018. Mao ang akong paglarga pa ulit sa Pinas, ate. Nihilak ang akong amo, ate, tungod kay mamiss daw ko niya og perti pud na kong hilak at itungod kay mamis pud na ako ang ilang kamaayo sa ako ah. March 24, 2018 Nilarga ang Amerikano ate para makikita nako sa Pilipinas. Atong higayon na ate, akong giuban ng akong mama o akong duha ka anak sa airport para tagbuon siya. ate nga magpropose ti ay ang afam dere kanako. Sa laktod ate nakadesis nagdesisyon ni nga magpakasal sa bulan sa September. Ate, kitagaan ko niya bunga nga kasal sa Pilipinas. Ugtuod man ate, human sa among kasal. Giprocess niya ang among papers para mauban ako niya sa U.S. Milabay ang pila katuig ati nakabaton ni og among kaugalingong anak ni Afam, Akong ikatulong anak. Makaingon ko ati nga sa kadaghang pagsuway nga ni sa akong kinabuhi. Gihatag ka nako na sa labang makagagahom ang binuhat nga iyang gitagana diri kanako. Sa pagkakaron ati malipayon ko kauban ang tulo nako ka anak o ang akong bana. Daghang salamat sa imong paghatag o pagtagad. Sincerely yours, Chesa sa Michigan, United States of America.